Hi guys! Alam nyo na ba yung mga bali-balita ngayon? Sabi nila, pinasok na raw ng mga hacker yung sahod or payout sa may Facebook account. Totoo nga ba yun? So paano ba natin malalaman kung pinasok na nga ba ng isang hacker yung ating Facebook Reel? At ano ang mga pwede nating gawin para mapanatili nating secure yung ating mga account? So for today's video ay ituturo ko sa inyo kung saan natin makikita kung pinasok na nga ba ng hacker yung ating Facebook account. At tuturo ko sa inyo yung dalawang paraan ng paglalagay ng security sa ating Facebook. So let's go, panoorin nyo tong video na to. So una lang natin gagawin ay pumunta sa Facebook. Pindutin natin yung burger icon. Pagpindot natin, punta lang tayo sa professional dashboard. After ng professional dashboard, i-click natin yung payout. Sa loob ng payout, i-click lang natin yung settings sa upper right. Pagpasok sa may settings, scroll up lang natin at hanapin natin yung payout account admins and then click update. So after nyan ay makikita ninyo kung sino yung mga admin na nandoon sa inyong account. So, so kung nakikita ninyo, ako lang ang nakalagay dyan. So once na may ibang admin dyan na hindi nyo kilala or kahina-hinala, ay pwede nyo siyang i-remove. Ngayon naman ay ituturo ko sa inyo ang two-factor authentication para hindi basta-basta ma-hack ang inyong account. Panoorin nyo to. Punta lang ulit tayo sa Facebook. Pagpasok sa Facebook, i-click lang natin uli yung burger icon. Sa loob ng burger icon, i-click natin yung settings na nasa may upper right. After natin pindutin, i-click natin tong Meta Account Center. Sa loob ng Meta Account Center, i-click natin yung Password and Security. Sa loob ng Password and Security, makikita natin ang two-factor authentication. I-click lang natin. So kung mapapansin nyo, nandun yung aking account. So kung ano yung gamit yung account, i-click nyo lang. After nyo i-click, hihingiin niya ang inyong password. I-type nyo lang ang inyong password. So after nating ma-type yung password, lalabas dyan yung choose your security method. Meron dyang authentication app, two text messages, or security keys. So kung gusto nyo ng text or makareceive ng text, i-click nyo lang yung text message. So after natin ma-click yung text message, siselect tayo or mag-a-add tayo ng phone number. So after nyan ay magpapadala si Meta ng security code. I-type lang natin yung code. Click next and then click done. So after natin magawa yung two-factor authentication, last ay ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng password. So para sa akin guys, ito yung pinakamabisa at pinaka-effective na paraan para hindi basta-basta mahack yung ating account.
Let's go! So punta lang ulit tayo sa Facebook, click uli natin yung burger icon, and then click settings. Sa loob ng settings, click lang natin uli yung Meta Account Center. Sa loob ng Meta Account Center, click lang natin uli yung password and security. And then change password. Sa loob ng change password ay isi-select natin yung mismong main account natin na gusto nating palitan ng password. Yan. So kung makikita ninyo, hinihingi niya yung inyong current password, new password, and retype new password. So after natin i-type yung current password, maglalagay tayo ng panibago nating password and i-retype lang natin. So guys, make sure na maglalagay kayo ng password na combination ng letters, numbers, at special character.
So yun guys, sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Lagi lang nating panatilihing secure yung ating mga account. Yan, para hindi rin naman masayang yung ating mga pinaghirapan. So yun, sana uh, kung nagustuhan nyo yung video na to, please paki-like and share naman at paki-follow na rin. Yan, hanggang sa muli, hanggang sa mga susunod nating video ng tutorial para sa inyo. Thank you!